Magandang umaga sa atin lahat. Ito, malapit na tayo sa Bontoc, Benguet. Guys, ito. Ang ganda ng kuha ng drone so. Oh, ayan oh. Benguet, La Trinidad, Tublay, Atok, Bokod, Kabayan, oh, di ba? Ito naman. Tingnan mo naman. Oh. Napakasarap ng ano ibiyahe dito. Yung lupa natin ng lolo ko. Lolong ano, Osmundo. Yan guys, oh. Oh, di ba? Wow. Kahit pagbagong mag-asawa kayo dito guys, bagong kasal, pag uwi niyo, pagbaba niyo ng Baguio, ng Benguet, baka dalawang dosina ng anak mo. Kasi sobrang lamig dito. Yan guys, oh. Parang bitukang manok. <clears throat> Overlook guys. Pag nakapunta ka dito, baka makalimutan mo yung Maynila ang address. Ang ganda talaga. Ano? Doon kami nung maliliit pa kami ni Lalabs kasi nagpapadto. Yan o. Gamit yung ano ng nyog. Let's go guys, let's go, let's go, let's go! Biyahe ulit. Biyahe, biyahe ulit. Kapit kamay lang. Yan guys, yan o. Talaga naman. Ganda ng bundok na to. Diba? Kailangan ni, oh, di ba? Daanan na yan to. Grabe ang sigsag dito. Oh, basa pa yung daanan, sabay preno bigla, simplang tayo nito. Kapit, kapit. Matarik. Bye bye guys, dito muna tayo sa sunod na lang video. Mahirap daan.